Ang development na talagang napakaganda, nakita namin sa free higher ed, dumadami yung tinatawag naming first generation students tsaka first generation graduate. Una sa pamilyang nakatungtong sa kolehiyo.
Oo, Dumadami.
Dumadami yan. Tinatrack namin yan. Kasi nakita nila na pwede na silang mangarap, pwede na silang magpursige.
Mm. Oo.
Libre naman ang edukasyon.
Oo.
In fact, nagsalita ako sa graduation ceremony ng Davao de Oro State College.
Oo.
40% ng graduates, first generation students.
Talaga? Ah, napakagaling pala, no?
Imagine yan, yung pinakamagandang anti-poverty yan, tamang-tama para sa iyong specialization.
Oo.
Kasi yung mahirap na nakapag-aral at nakakuha ng trabaho, ang una niyang gagawin ay sisiguruhin niya hindi niya ipapamana sa anak niya yung kahirapan niya.
Oo.
Tutuldukan niya yung kahirapan sa kanyang henerasyon.
Oo, yun nga. Oo.
Dahil wala namang Pilipinong gustong mahirap. Siyempre gusto mo, mas maganda yung anak mo.
Oo.
Pero kung nakapag-aral ka, makakuha ka ng trabaho,
Mas maganda ang chances mo na maiangat mo ang buhay mo.
oo, maiangat mo ang buhay mo. So, tinatrack na natin yan ngayon, yung first generation graduates.
Oo, ganun nga. Oo. Ah.
Oh, nireport na natin sa Pangulo yan, na yung phenomenon na yan, talagang kitang-kita mo sa mga state universities and colleges at local universities and colleges.
Oo. Oo.
Pajaka ahon, si Popoy ang Edukampyon.